Hello, beautiful people! Kumusta, kumusta, kumusta? <laughs> Nagsasalita ako, tinitigan niya ako babat taas. Ano ba? Ulam namin! Chemken. <laughs> Hi guys! Sorry po. <laughs> Nagkaroon kami ng bisita kanina. I'm very, very sorry. Opo. So ayan, nakabihis na ako. Si Papa nandun na siya sa labas. Nakadress dahil meron kaming meeting ngayon. <clears throat> 2 hours. Maiwan ng mga bebe. Dito na lang sa kwarto kasi mainit sa labas. Ayan. So, si Sky nandun sa ilalim. Asan ba si Sky? Sky? Diyan siya sa ilalim. Si Bella, nagbabantay. Ayan. Gusto ring lumabas. Hindi ko siya papalabasin. Hindi ako magpapamalay. Wala na si Papa, nandun na. Yung inumin, wala pa akong inumin. Hindi pa ako nakakuha ng inumin ko. Ay, naku. Ayun, ang pamaypay. Hindi pa ako nakabili ng mini airpan ko. Dalhin ko na lang itong pamaypay. Tapos, wala akong tissue na nadala. Baka mamaya kasi mag-ihi na naman ako dun. Alam nyo na. <laughs> Pag inom ako ng inom, kasunod, ihi. Magdala tayo ng... Ayun, magta-tricycle lang kami ni Papa. Mainit. Okay, as you wish, bibili na lang daw siya doon. Teka guys, yung <laughs> lumabas na ako yung sapatos ko. Hindi ko pa pala nakuha. Dito yan. Saan ba yun? Wala, saan na yung sapatos? Ayun. Flat lang yung shoes ko. From GB. <laughs> Hindi po siya sponsored. <laughs> Ayan, okay. Ayan na ang prinsesa. <laughs> Ang sapatos ni Cinderella. Mainit. Hindi muna ako maghi-heels kasi yung sumasakit yung muscle ko. Ayan, ganyan lang siya, oh. Ganyan. Hindi siya mataas. Okay, let's go! Hello guys! Kanina pa kami dumating. Nandun lang kami sa kwarto ni Papa. Tapos lumabas lang kami. Nagsampay ng mga damit. Ulam namin. Kanina tanghali, ano ito? Tira-tira. Tapos, yung beef na padala ni Ate Cheng na nasa ref. Ayan. Kain tayo guys. Walang gulay. Kaninang tanghali, nagluto si Papa ng ano, pakbet. Eh, may bisita kami kanina. Tas ano, eto din, ulam namin kaninang tanghali. Ayan, sarap ng sausawan. Suka with bawang.
Hello guys! Good morning! Ay, dito na lang ang hindi ko namamap. Dito sa lanay, saka dito sa dirty kitchen natin. Yung sasakyan, maaga pa lang, nalinisan ko na. Pinunasan ko sa labas. Teka, ano nga ba? Ayaw pala. Kuha tayo dito ng chicken. Yun ang ulam namin ni Papa. Chicken. Ayun. Chicken, tapos lulutuin ko yung atay ng manok ng mga ano, bebe. Gumawa ako ng yelo kagabi. Hindi naman pala siya tumigas dahil ano, hala, aray ko, oh, mahulog na. Dahil naka-off naman yung ref namin. Opo. Kasi nag-aircon kami, mainit pa rin guys. Dito sa loob ng kwarto namin. Mainit kasi kinulungan ng yero. Ano na? Ha? Waiting? <laughs> Naghihintay sila. Ay, o nga pala, kailangan ko pala magsalang ng damit. O, teka lang anak. Magsalang muna ako guys. Ito yung manok na ano, lulutuin ko ngayon. Kagabi, ayan, naglaba kami ng mga short ni Papzy sa kasando. Tinola. Kasi nakabili si Papa ng ano, ng papaya. <laughs> Kaya yun na lang ulam namin. Nakasando ako guys. Kasi kanina naka-t-shirt ako. Ang hirap kumilos dito. Itow natin <laughs> yung ano, chicken. Tatawa ako dyan sa itow na yan. Itow, itaw. <laughs> Tapos dadagdagan ko ng ano, ng atay. Ayan. Para kila Bebe, para minsan na yung pagluluto ko. Tapos nakabili din ako. Ito, nabili ni Papa kanina, papaya. Meron akong nabili ng tuyo. Meron pang tuyo doon, kaya lang masyadong maalat. Buro. Ay, wala nga pala akong ano. Wala pala akong nabiling luya. Kulang yung luya ko eh, kasi nilalagyan to ng luya. Tapos ito, isasawsaw namin ni Papa mamayang hapon. Kaya lutuin ko na rin itong buro na ito ngayon.
Ayan, nakapag-breakfast na si Papzy. Ako na lang mag-isa. Tatrabaho ako dito sa bahay. Yung chicken, lulutuin ko na tinola. Tapos may ampalaya kami doon. Sabi niya lagyan ko daw ng puro manok. Ay hindi. Yung natira namin na beef kagabi, igigisa ko doon para meron kaming gulay. Ay, yung tinola pala may papaya. <laughs> Kailangan kasi lutuin eh, para hindi masira. Breakfast muna ako, guys.
Sarap ng kain. Kay Bella, oh. Konti na lang iniwan. Kakay, ubusin mo yan, nak. Para tumaba. Taba, taba, taba. <laughs> Ubusin, ubusin mo pa, Bella. Meron pa, nak. Salang ko lang ito, guys. Lagyan ko ng konting tubig. Tapos, suka. Tapos, soy sauce. Paminta, laurel, asukal. Yan, lalagay natin. Pakuluan ko lang. Tapos mamaya uli, lagyan uli natin mamaya. Alis kasi kami ni Papa. Guys, nilagyan ko na yan ng luya. Tapos asukal. Meron pa ba tayong laurel doon?
Meron.
Ah, okay. Kuha pa ako ng laurel. Yan. Pamintang buo. Laurel. Ayan. Hello guys! Papunta kami sa bukid. Sinama ako ni Papa. Kaya nagluto ako na mabilis.
Pukpok kayo.
Ayan ang ginagawa nila. Inuubos nila yung maghapon nila dyan sa ganyan lang. Tiyan, anong klase yung pagbabareta yan? <laughs>
Hawak ko kaya sa inyo itong bareta. Pero alam niyo kung magaan.
Inuubos lang niya yung maghapon niya sa pagganyan-ganyan lang. Tingnan niya naman.
Dinadaan ba sa palakasan system?
<laughs> Pero may <laughs> bagong gupit ka ako eh. <laughs> Yung tenga naman niya, iba na.
Meron. Ang kalala.
<laughs> Ang laki pala ng ano niyan, ipil na yan.
Mataas to eh.
Ha?
Mataas to lahat.
Ay, oo nga, yun siya, yun yung inano niya, ano.
Meron pa dito malaki. <laughs> Ay, doon, dakal.
Ang laki.
Sabi na Aaron, pag hindi natin naputol to maghapon, hindi na pasok bukas ako.
<laughs> Ayan tayo eh. <laughs> Ayan na naman tayo, Aaron eh. <laughs> Sabi ni Kuya mo, wag naman sanang umulan ngayon. Kahit na mamayang hapon-hapon na <laughs> para maitayo pa yung ano. Pero ito pwede pa natin paggawin ko niyan, ano pa. Wag mo na ang, eh ano.
Hindi.
<laughs> Yung bote. Ah, andito na rin pala yung ano, oh.
Ito.
Dineliver na rin pala ito. Ilan kaya yung hollow blocks niya?
Yung kailangan.
Oo.
Ilan po ba in-order niyo?
Hindi ko alam eh. <laughs> 200 ba yan o 300? Hindi ko alam. Oo.
Sabi naman po na ano yun, may sobra daw po yan.
Ah, oo ah. Ganun talaga.
Diyan ba yung bitak nila eh.
Nung nakaraan, alam mo ba yung nag-deliver nun, yung kabila na yun? Yung dito, yung ginawa dito. Kulang sila ng 15. Dapat, di ba may pasobra pa yon? Kulang sila ng 15. Hindi na nila binigay. <laughs> Wala nang pasobra, kinulangan pa. <laughs>
Dala nga ng pang-spray kamo. Ano sabi mo meron kay daddy mo? Dala na pang-spray, sira naman.
Laki na pala niyan, ang puno na yan. Eh kung tabtabin na ganon, hindi pwede.
Sisira lang din yung ano mo yan. Pinahukay na eh. Ano pang, konti na lang yan eh.
Eh kaya lang ito, yung pagganito niya, oh.
Ayan ah, nagsisimula na rin kami.
Baka pahaba pa yan.
Hindi eh, sisirain ko na dito yan. Kasi pag nabuhay yan, sira yung pader mo dyan.
Oo. Ay, ganun ba?
Talaga. Kita mo nga yung malaki dyan, di ba hinukay ko yun?
Kaya yun doon sa likod namin, malapit na putulin.
Oo.
Putulin yung pader niya.
Yung ano, yung ano to?
<laughs> Yung, ay.
Palak na matamis doon. Tatamaan yung CR doon. Yung ugat niya.
Oo. Yung ano, yung sampalok niya?
Opo, malapit na po maputol.
Matamis ba yan?
Ewan ko lang kay Daddy.
Hindi na mapuputol.
So, ayan na guys, oh. Yung ipil, yung sa gawing ilalim na lang. <laughs> Sinusubukan ni Aaron na ano yan, na sipain. Hindi man lang gumalaw eh. <laughs> Oh, malalim pa kasi yung ugat niya.
Hindi ko.
So, yung mga ganyan guys, dyan nagtatagal kapag mayroong mga puno na ganyan. Ito yung malaking ipil noon, yung ano, pinutol nila. Ano pala, sabi ni ano, ni Randy, dapat ito nung pinutol, hindi dito. Dapat may ganon para mas madali nilang maitumba.
Tumba.
Yun naman ang sabi niya. Tapos tingnan niyo itong kalabasa, oh. <laughs> Yung iba, kumapit na siya. Ayan, oh, paakyat na. Oh, may saluyot, oh. Paakyat na yan, oh.
Ito, kapitin na natin to.
Maakyat na. Ayun. Ayun, oh, kumapit na rin. <laughs> Bakit?
Pagkakapitin ko lang.
Ay, oo. Ayun, oh, nakakapit na yun, oh.
Nay.
Aray, may langgam. Okay guys, uwi muna kami ni Papa. Pananghalian kasi namin ngayon. Mamaya na lang, baka hapon na lang ako makapunta dito. Ito lang naman ang gagawin nila. Isa kagagawa sila ng, ayan yung yero na nabili. Gagawa sila dito ng ano, bahay-bahay nitong ano, nitong semento. Ang dami na namin in order. Akala namin kasi matutuloy yung mason na kinuha namin ngayon.
Tara na, let's go home muna. Mananghalian. Yan, gumanda na sila oh. Tapos ito yung ginraft ni Papa. Nabuhay na oh, buhay. Yan, iba-iba ang kulay niyan guys, iba-iba. Nabuhay na. Ito din oh, yumabong na siya. Ang ganda na oh. Yan. Ang ating mga bugambilya, unti-unti na naman gumaganda. Kahit dito oh. Kalamansi, nag-ano siya, namumulaklak. Ayan oh. Ay, ito ang tignan nyo. Ang aming dalandan. Sweet dalandan ito. May bunga. <laughs> Gusto niya dito. Tsaka yan. Yung bulaklak niya, sana magtuloy yun. Tara, let's go.
May bulaklak na yun ah.
Oo nga. <laughs> Kakatuwa. Gusto niya dito.
Ang bulaklak na pala ito.
Gusto niya dito. Kailangan wag maano ng yero na yan.
Ayan yung kamote ko.
<laughs> Nagtanim siya ng kamote.
Oo, ito naman oh.
<laughs> Ang lalago na ng mga tanim, oh.
Ang sigla oh.
Ayan, oh.
Linggo lang yan.
Kailan lang, oo.
Gagapang na yan.
Ayun, kamote. Diba? Eto, alisin ko dito para puro kamote dito. Ilagay ko ito doon. O kaya dyan, o sa gilid niyan. Mamayang hapon na lang. Ang init! Hello? <laughs> Yung dalawang batuta ko. Hindi na kayo dito. Huwag kayo lumabas dun. Opo. Love, love, mama. Love, love. Salamat po sa panonood ng aking mga video. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, subscribe na. Bigyan niyo din po akong thumbs up.